Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. For today's video, ihatid naman namin yung freezer guys na bili namin sa shop. Dadalhin namin dun sa pinapatayuan naming bahay. Kailangan kasi may lagayan na malaki sa tubig. Mahirap kasi guys kung wala tayong lagayan na malaki para sa tubig tapos nagpapagawa tayo ng bahay. Bago po yun guys, nagtatalo pa kami ni husband. Ayoko kasing sumama guys. Yung dinadaanan namin kasi guys, sobrang matirik yung kalsada. Ayoko kasi natatakot po ako. Tapos freezer pa yung dinala namin, sobrang laki. Partida pa yan guys, sa tangke pa ako pinasakay ha. Grabe siya oh.
Guys, hindi kaya ng motor na sakay pa ako. Kailangan kong bumaba na ako guys. Hmm. Sobrang tirik kasi dito guys oh.
Po yung kalsada namin dito guys sa probinsya, ganito katuktok, ganito katirik. Tingnan nyo naman gaano kataas.
Ah, matirik kasi dito. Kaya hindi kaya ng ano, motor namin. Kailangan bumaba talaga ako guys. <laughs> Malayo-layo pa yung pinatayuan naming bahay. <laughs> Hmm. Lakad ang person, mag-isa. Ito kasi yung pinakatuktok dito sa Imelda sa mga Sibugay. <sighs> Yun guys, inintay pa ako ni husband. <sighs> Exercise din to. Maaga pa naman, ten o'clock pa lang ng umaga. Exercise din tong paglalakad ko guys. <sighs> Grabe. Kung mas matirik doon guys ah, kanina, doon sa dulo, mas matirik doon guys yung kalsada. Dito hindi pa masyado. <sighs> Ha? Ang alin? Daghan? Gamay ra na oy. Oh, grabe. Kapoy ay.
Dito naman ako sa tangki guys. Hmm. Kaya? Makaya na itong sira?
Inay na dili na kayo baklit sa di ano.
Ha? Sure? Kaya daw guys. Titingnan natin. Na guys, nakarating din kami dito guys. Tinatanggalan ni husband. Dari agi. Dari agi, dari lagi oh. Guys, nandito na kami sa aming pinapagawang bahay. Nandito na din yung freezer. Yan. May lalagyan na kami ng tubig guys. Okay na guys. Then, pupunta kami sa bukid namin. Pupunta namin si Mama. Yun lang po. Thank you for watching. See you next vlog.
Ito po yung pinakatuktok dito sa aming probinsya guys. Ito na po yung pinakataas, pinakamatirik. Mas sobrang hirap sa motor. Tingnan nyo naman yung pagdadrive ni husband, paikis-ikis. Kailangan po ganito mag-drive guys. Ito guys. Lalo na one ten lang po yung motor namin. Kailangan po ganito para makaakyat laang.